Ang sabi nga, edukasyon ang susi para sa magandang kinabukasan. Kaya lumabas sa survey ng S W S ang isang sana ng mga botante ngayong eleksyon twenty twenty-five. Ang pantay na access sa edukasyon. Pero mahirap ang oportunidad na makapag-aral para sa ilan nating kababayan. Sa biyahe ni Joseph Morong sa Zamboanga Peninsula, narating niya ang isang eskwelahan kung saan aanim na estudyante lamang ang graduate sa elementarya ngayong taon. Paano ba naman? Eh, kailangan maglakad ng ilang oras sa matarik at maputik na daan. At ang ilan, eh kailangan pang sumakay sa kalabaw. Marating lang ang paaralan na wala pang kuryente. At may mga gusto mang pumasok sa high school, eh hindi lang nila alam kung kakayanin.
Punta tayo ng Zamboanga.
Sa aming pupuntahan, may mga batang may pangarap. Sa Sitio Campo dos, Barangay Quiniput, Zamboanga City, bako-bako, matarik at madulas ang daan sa pangarap na edukasyon. May liksi sa kanyang mga paa ang labing dalawang taong gulang na si Gerald sa naghihintay sa kanya sa eskwelahan sa Upper Masaba sa tuktok ng bundok.
Tapos makakauwi ka anong oras? Walang ibang daan na mas madali.
Patarik ng patarik ang aming dinaraanan.
Mahirap nga po dumaan doon kapag naulan, madulas doon.
Pag madulas eh, paano pag tag-ulan na? De sakripisyo?
Pero pwede magtanggal lang ng tsinelas. Mga alas kwatro.
Alas kwatro, gising ka na.
Opo.
Tapos makakauwi ka anong oras?
Mga alas tres, alas kwatro.
Tapos aral.
Opo.
Pero kailangan niya itong gawin.
Sige.
Para makatulong po sa magulang ko, pag nakatapos ako ng pag-aaral, pwede na ako makahanap ng tra- trabaho.
Mm. twelve ka pa lang, ganun ang iniisip mo.
Opo.
Bakit?
Para, para katulong po sa magulang ko.
Makatulong agad sa magulang.
Opo.
Pag may dala siyang gamit, isinasakay niya ito sa kanilang kalabaw. Makapit ang mga paa nito sa maputik na daan. Pero kahit ito, halos sumuko na.
Kahit yung kalabaw, humihingal.
Awa sir ay, P C kayo sa mo ah.
Pahirapan din para sa mga teacher ang pagpunta sa school. Maswerte kami dahil hindi umuulan, pero maputik pa rin.
Imagine nyo na lang kung tag-ulan. Wala na nakakalusot dito, sir, no?
Lampas limang kilometro itong penitensya kung hindi sa putikan sa ilalim ng tirik na araw.
Pag hindi na talaga kaya, sir, ha? Natutulog na kami sa eskwelahan. Pag hindi talaga kaya kasi, kuwan, ah, pero yun na nga, hindi rin namin kaya mag-straight matulog doon kasi may mga pamilya rin kami. Nung una, hindi ako makapaniwala na may school dito, sir. Grabe ang daanan, may eskwelahan ba dito? Sabi ko, sino to nag, kuwan, na, nag-design na dito ilagay yung eskwelahan? Pero yun na, later, Nalaman ko yung community, sir, na kailangan pala talaga, sir.
Kailangan din talaga.
Isang linggo ako, iyak na iyak lang ako doon sa kwarto, parang hindi ko man kaya.
Pero heto sila, bumilang na rin ng taon sa paghihirap at pagsisilbi.
Papahinga lang kami. Ah, limang kilometro din yon na taas baba, maputik. Tapos pagka nakikita mo yung ganun, estudyante, tsaka yung teachers, araw-araw yun na. Doon mo masusukat yung ano, yung desire, yung kagustuhan ng makapag-aral at syempre for the teachers, makapagturo.
Matapos ang ilang oras ding paglalakad, sa wakas nakarating na kami sa eskwelahan ni Gerald.
Hi!
Espesyal ang araw na ito, practice ng kanilang graduation. Si Gerald ang napiling magbigay ng welcome remarks.
My fellow graduates, today is our day to shine.
Sa buong mababang paaralan ng Upper Masaba, anim lamang silang gagraduate.
Nung nagre-research yung team namin, ang sabi sa akin, yung gagraduate dun sa school na yon, anim. Sabi ko, anim lang? Buong school na yon. Sabi nila, oo. Pero turns out, yung anim na yon, marami pa pala yon.
Noong twenty fourteen, isa lamang ang graduate, si Junie Boy, kuya ni Gerald.
Quiere lang man siya sa na eskwela para tiene tan sila kuan como el jamon kuan amon sila sel en grande la riqueza di la como la riqueza jamon sila ase kuan na eskwela kaba.
Small sitio lang kasi to dito.
Okay.
Ganun lang talaga yung siguro yung enrollment niya.
Graduate na rin ng senior high school ang isa pang kuya ni Gerald na si Junibert, pero hindi sigurado ang kanyang pamilya kung makakapagkolehiyo pa ito. Gusto raw ng kuya ni Gerald na maging sundalo. Si Gerald, ganun din. Ang mga tulad ng paaralang ito ang tinatawag na mga last mile schools, mga paaralang itinayo ng pamahalaan sa mga malalayong lugar. Sa report ng Second Congressional Commission on Education na binuo ng batas para pag-aralan ang sitwasyon ng edukasyon sa bansa, may siyam na libong mga last mile schools sa Pilipinas na may one point six million na mga estudyante. Pero lampas isang libo sa mga last mile schools, walang kuryente, tulad dito sa Curuan.
Nagamit niyo ba ito ever?
Oh, hindi pa po, hindi pa po.
Na, ay, kailan ba dumating no?
Last year lang po, twenty twenty-four.
Ah, oh, sa ah.
Ah, October siguro.
Ah, ganito pala siya pag dineliver sa inyo.
Opo.
Nagagamit naman?
Nagagamit po. Mga five and six. At least uh, familiar sila kung ano yung laptop at saka kung matutuntong na sila sa high school, at least hindi na sila ignorante.
Familiar sila.
Dito may isang school building lamang para sa grade one hanggang five na pinaghahati-hati ang turuan ng apat na guro.
Let your life begin!
Sa graduation practice, malungkot na nagmamasid ang katorse anyos na si Lea. Tumigil siya sa pag-aaral dalawang taon na ang nakakaraan.
Siguro po may konting inggit. Ano. Parang ano po, gusto ko rin po sanang ma-experience din.
Sa kabilang bundok nakatira si Lea.
Malakas.
Para marating ito, kailangan mong tumawid sa bahaging ito ng Rio Grande at umakyat sa gilid ng bundok.
Ito mas matarik to, no?
Mas matarik to.
Para kaming umaakyat sa pader.
Kalahati pa lang yata ito.
Pangatlo sa limang magkakapatid si Lea. Dalawa sa kanila may pamilya na, mga bata pa naman ang mga sumunod sa kanya. Si Lea ang inaasahan ni Mang Arnel na makakatuwang sa pagpapaaral sa ibang mga kapatid.
Ngayon, hindi ko kaya. Maghinto lang kayo muna. Baka sa sunod, mayroon na akong pera.
Si...
Masakit, sir.
Bakit?
Kay, kasi ma, uh, yung mga bata gusto din mag-aral.
Parang Medyo natatakot po ako sa ganun.
katorse anyos na tila pasan na ang mabigat na responsibilidad ngayon pa lamang. Kung matutuloy ang kanilang plano, dito sa Curuan National High School sila mag-aaral na pinakamalapit na high school sa kanila.
Dito na lang maghahanap ng saan maka, makarent ng bahay.
Paano yun? Yung iba, anong ginagawang racket? Ay, sideline?
Ah, meron yung mga teachers na nagwo-working student.
For the teachers?
Opo. Parang in adapt, adapt a student.
Ah, okay.
Pero kwento ni Teacher Hermie, hindi lahat nakakatawid ng kolehiyo. Sa report nga ng EDCOM, fifty-nine point five percent ng mga taga Zamboanga Peninsula ang attrition rate o yung mga hindi nakakatuntong sa kolehiyo. thirty-nine percent naman sa buong bansa o halos apat sa sampung bata ang hindi na nakakapagkolehiyo.
Kahit libre yung tuition, eh, yung gastos nila araw-araw.
Mas maraming gusto magtrabaho na lamang na walang na ng gana o kapos sa buhay. Bukod dyan,
Laging nag-absent kasi nag-away ang magulang. So walang support yung parents sa kanila. So napapariwara yung mga bata.
That's the problem.
Yes, it is.
Ganito nga raw ang nangyayari ayon sa Synergia Foundation, isang N G O na nakatutok sa edukasyon. Kung hindi hiwalay ang mga magulang, nasa abroad naman ang mga ito.
Kanino sila matututo? Kanino sila mag, ma, uh, pagbibigay ng problema? Di ba? Nandun ang tatay, pero halimbawa, sabi ko nga yung, naiyak ako minsan kasi yung isang tatay sa Iloilo, labing limang taon na hindi nila nakita yung nanay nila.
Minsan naisipin mo talaga unfair, no? Kung halimbawa dalawa kayo, tapos pareho kayo may pangarap. Yung iba, tulad ng probably yung mga taga dito, starting line pa lamang talo na. For some and most, no, education yung way out dun sa cycle na yun. Sa akin, ganun eh. Uh, hindi naman kami mayaman, pero ginapang ng mga magulang ko yung aking pag-aaral. Ang tanong ko, pag may isang bata galing sa isang malayong-malayong probinsya o komunidad at sinabi niya, gusto kong mag-aral, paano?
Ang mga last mile schools nga raw ang tugon ng DepEd dito.
Purpose nito is para siyang self-contained na, na school kung saan nandun na lahat. So may, dapat mayroon siyang uh, teacher's quarter, tapos yung mga bata pwede ring matulog doon kung malayo talaga ang kanyang uh, bahay, lalo na kung mayroong mga umuulan.
Binibigyan din ng hardship allowance sa mga teacher dito na twenty-five percent ng kanilang mga sweldo. Sa datos ng DepEd, mas marami na raw ang nakakatawid ng grade six pa grade seven at pa senior high. Sa report ng EDCOM two, parang batang napabayaan ang sektor ng edukasyon dahil ang primary education na pundasyon ng karunungan hindi napopondohan tulad ng mga senior high school at higher education. Kulang rin ang mga classroom sa mga pampublikong paaralan. At ang nakakaalarma sa report mismo ng EDCOM two, siyam sa sampung batang Pilipino ang hindi nakakabasa ng maayos. Ayon sa Sinerhiya, may mga lugar na hindi man lamang nakakahawak ng libro ang mga bata.
Kami, nagbigay kami ng aklat sa Iloilo para sa mga bata. Alam mo, hindi nila ginagamit. Yung isang bata lumapit, binigyan siya ng workbook. Sabi niya, pwede po ba namin isulat yung pangalan namin dito? So, ibig sabihin talaga, they never had the chance to hold their own books.
Ang mga problema sa edukasyon nanganganak pa ng isang problema, child labor.
Ano ba yung importante sa akin? Makatapos ng uh, grade six yung anak ko o magkaroon kami ng kakainin ngayong araw?
Malaking tagumpay na darating, magpatuloy tayo at mangarap.
Si Gerald nagsisimula pa lamang sa kanyang mga pangarap.
Dear Congressman, sana maiayos na ang daan para hindi na kami mahirapan pumunta sa paaralan.
Dear Senator, sana po ay mabigyan po ako ng scholarship. Pangarap ko rin na makapagtapos ng pag-aaral.
Pero hindi ito simpleng mga hiling lamang, kundi mga hamon na naghahanap ng solusyon mula sa mga maluluklok sa kapangyarihan. Para sa G M A Integrated News, ako si Joseph Morong at ito ang aking biyaheng totoo.